Yon, dumating na din yung ating gate na pinakaantay-antay. Hop. <laughs> Ayan na po yung ating gate. Hey! Ingay ah. Ang ingay, grabe ah. Ay, hirit pa. <laughs> So, ayan na. Ang ating gate.
Magaan.
<laughs> Magaan ba? Abutin na lang, hinati pala.
Para tayo di pa
Ayan na po yung pinaka-gate natin. Ito, yung merong service gate. Para medyo nasagad pala yung ano, no? Yung service gate. Paglabas mo, pader. <laughs> Itong isang dahon pa lang nito ay parang isang gate na rin. Diba? Parang gate na rin ng isang ano. So, kaya medyo mataas ang ano natin dito dahil dalawang gate. Halos dalawang gate ito. Ayan na, naikabit na yung kabila.
Sa ano? Ay, nag ano? Ano lang yun, luluagan.
Pakitupi mo nga kuya para makita ni dito.
Wah.
Tupi, tupi mo daw. Yan. So, ganyan po yan pagka bubuksan.
Papasok ng ano?
Ayan.
Papasok yung Fortuner.
Pagpasok po ng Fortuner natin dyan, ayan. Tutupiin ganyan.
Palanta ka tayo.
<laughs> Itong isa, ikakabit na rin po ito. Yan. May allowance po sa ilalim kasi yung pag-flooring natin dyan.
Pag flooring. Kasi pag sagad-sagadan, baka kung pag palo ito paloob, sumabit sa ano.
Ah, nga. Tama.
Tama din po yung ano, may allowance na ganyan.
Basta pagka pinlooring naman yan, hindi na makalabas ang aso, okay na.
Kaya ano yun dyan?
Na, maayos na ito. Tapos, ito na rin yung ating flowering ano, plant, box. O ano, plant box natin. May plant box na tayo dito sa harapan. Ano na lang ito, tatambakan na lang ng lupa para makapaglagay ng mga magagandang halaman dyan. Tsaka yung mga namumulaklak na halaman. Yan, soon. Yan, maganda na itong ano, yung kabuuan ng mini farm. Tapos ayun, oh, meron tayong trellis. Yan, may trellis na tayo dyan ng mga alaga nating ano, oh, gulay. Ginawa na namin ng trellis dyan. Oh. Malapad yan, trellis na yan.
Ayan na po at malapit nang matapos ang gate. Ina-align na lang po yung gate natin. Ang ganda na tignan. Tapos may plant box na tayo dyan sa tabi. Doon sa gilid gagawa rin tayo ng plant box doon. Tatanggalin natin yung mga kahoy doon. Yan. Tapos, yan na. Mga Cubs, ito yung ating gate. Yan, sorry. Ngayon lang ako nakapag-video at medyo na busy kami ng mga ilang araw. Yan. Huwag lumabas. Ito ay bali apat na tupi ito. Yan, yan ang ating gate. Medyo yan, kinakalawang na at kailangan nang i-apply ang ating pintura. Yan, pintura na lang ang kailangan dyan. Dahil pinapatanggal talaga natin yung galvanize niya. Kasi matatanggal lang yung pintura pagka hindi pa siya na ano yung galvanize niya.